Ating balikan ang kaso ni Carissa Grandon. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Carissa at Philip Grandon ay umiikot sa kanilang mga pinagmulan, kanilang mga pag-aaral, at ang kanilang pagtatagpo sa pamamagitan ng Simbahang Baptist. Si Carissa, isang Filipina, ipinanganak noong ika-10 ng Oktubre, 1991 sa Pasay City, Philippines, at lumipat sa Canada kasama ang kanyang pamilya noong siya ay 13 taong gulang pa lamang. Kasama niya ang kanyang kapatid na si Joanna. Sa pag-aaral, nagpakitang gilas si Carissa at nagtapos ng kolehiyo na may mga kurso sa archaeology at geology. Noong 2006, siya ay nagtapos ng may karangalan at nagsimula magtrabaho sa isang lokal na institusyon sa pananaliksik sa geology. Si Philip naman ay ipinanganak noong ika-18 ng Agosto, 1996 sa Paris, France, at lumipat din sa Canada kasama ang kanyang mga magulang noong bata pa lamang siya. Naging isang maayos na estudyante si Philip at nagtapos bilang top student ng Ontario District. Bagamat may potensyal na magkaroon ng isang mahusay na karera sa agham, pinili niya ang pumasok sa isang seminaryo ng teolohiya at naging isang pastor sa simbahang Baptist. Silang dalawa ay nagkakilala sa simbahan, at sa kabila ng kanilang agwat sa edad, nagkaroon sila ng mutual na pagmamahalan sa isa't isa. Sa kanyang masayahing personalidad at pagiging mabait, nakuha ni Carissa ang pag-ibig ni Philip. Sa pagiging pareho nila na mga deboto at may mahigpit na pananampalataya, agad silang nagpakasal ilang buwan lamang matapos ang kanilang pagkikita. Ang kasal ay sumunod sa lahat ng relihiyosong tradisyon, at dinaluhan ito ng kanilang mga kaibigan, pamilya, at kapwa miyembro ng simbahan. Matapos ang kanilang kasal, nanirahan sila sa Scarborough, isang magandang lugar sa silangang bahagi ng Toronto. Sa unang tingin, tila angkop na ang kanilang pagiging mag-asawa. Pareho silang bata, matalino, at ambisyoso, at pareho rin silang may matatag na pananampalataya sa Diyos. Ngunit kahit na ang kanilang simula ay tila perpekto, hindi naiwasan ang ilang pag-aalinlangan mula sa pamilya. Ang pamilya ni Philip ay hindi lubos na nasiyahan sa kanilang pag-aasawa. Partikular na ang kanyang mga magulang na umaasang magkaroon siya ng mahusay na karera sa agham. Gayunpaman, sa kabila ng mga hamon na ito, patuloy na pinili na maging matatag at tapat sa isa't isa sina Carissa at Philip. Noong una, ang relasyon ni Carissa at Philip ay puno ng pagmamahalan at spiritual na pagkakakilanlan. Ngunit isang malaking sikreto ang sumira sa kanilang payapang buhay. Ang pinakamalaking hamon nila ay ang kawalan ni Carissa ng kakayahang mabuntis dahil sa isang karamdaman noong siya ay bata pa. Pilit niyang itinago ito mula sa karamihan, at tanging ang kanyang pamilya at asawa lamang ang may alam. Sa loob ng ilang taon, nagpunta siya sa mga doktor, sumailalim sa mga pagsusuri, at sumubok ng mga therapy, ngunit walang nagtagumpay.
Nang sa wakas ay nabuntis si Carissa noong 2011 pagkatapos ng 4 na taon nilang pagsasama. Hindi nasuklian ng kasiyahan ni Philip ang balitang iyon. Sa halip, tila ba hindi siya interesado. Hindi masyadong pinansin ni Carissa ang reaksyon na iyon. Iniisip na baka kailangan lang ni Philip ng panahon upang tanggapin ang magiging pagbabago sa kanilang buhay. Subalit sa Agosto ng taong iyon, natuklasan niya ang isang lihim na matagal nang tinatago ng kanyang asawa. Sa kabila ng pag-aakala ni Carissa na ang kanyang asawa ay may ugnayan na may ibang babae, hindi niya ito agad pinaniwalaan. Ngunit sa huli, nang suriin niya ang laptop ni Philip, natuklasan niya ang mga mensahe na nagpapatunay ng pakikipagrelasyon nito sa ibang babae. Sa pagtingin din niya sa history ng pag-browse nito sa internet, napagtanto niya na mahilig itong magpunta sa mga adult sites at manood ng mga malalaswang video. Kaagad niyang kinausap si Philip at sinabihan na handa siyang patawarin ang kanyang kasalanan upang maisalba ang kanilang pamilya. Ngunit kailangan niyang itigil ang kanyang relasyon sa ibang babae at huwag nang bisitahin ang mga mapanlinlang na website. Hindi ito ang kanyang huling kondisyon. Kinakailangan din niyang sumailalim sa pamilya therapy. Sa kanyang pagtitiwala sa kanilang kaibigang si Pastor Steven, humingi si Carissa ng tulong. Ngunit sa personal na usapan ni Steven kay Philip, mariing pinayuhan ito na magbitiw na bilang pastor dahil sa kanyang hindi nararapat na mga gawain. Bagamat galit si Philip, pumayag siyang magbitiw upang hindi masira ang reputasyon ng simbahan. Matapos ang pangyayari, nagpasya si Philip na magsanay bilang isang nurse at mabilis na natanggap ng maraming trabahong magaganda. Pinili niyang magtrabaho sa isang nursing home malapit sa kanilang tahanan. Sa kabila ng pagkakaroon niya ng bagong trabaho, hindi nawala ang kanyang mga bisyo. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy silang lumalaban para sa kanilang pamilya at pagmamahalan. Sa huli, nagkaroon sila ng pagkakataon na harapin ang kanilang mga pagkakamali at magpatuloy sa kanilang buhay ng may dignidad at respeto sa isa't isa. Gayunpaman, tila bumuti ang buhay ni Philip. Ang family therapy at pagbabago ng trabaho ay nakatulong sa kanya. Sinikap niyang maging isang ehemplo bilang ama. Pinatunayan na itinigil na niya ang panonood ng adult films. Tapos na ang kanyang relasyon sa iba, at tapat siya sa kanyang asawa. Ngunit sa isang lihim, patuloy pa rin siyang nakikipagkita kay Elaine. Ngunit ginagawa ito ng maingat upang hindi mapansin ng iba. Hindi sila pumupunta sa mga hotel at motel at sa halip ay nagkikita sa sasakyan ni Philip sa mga liblib na lugar. Napagtanto ni Carissa na maaaring patuloy pa rin ang kanyang asawa sa kanyang pakikipagrelasyon sa kanyang kabit. At lihim na sinuri ang kanyang cellphone kung saan natagpuan niya ang mga mensahe kay Florentino. Sa isang sesyon ng pamilya therapy, ipinaalam ni Carissa kay Steven na alam na niya ang lahat at nagdetalye kung ano ang natagpuan niya sa cellphone ni Philip. Hindi natuwa si Steven sa pangyayaring iyon at galit na galit si Philip bagamat sinikap niyang itago ito sa kanyang pamilya.
Nagdulot ito ng gulo sa bahay at sinabi ni Carissa na ang pagsasapubliko ng problema ang tanging paraan upang impluwensyahan siya. Mga isang linggo matapos aminin ni Carissa na alam na niya ang pangangalunya ng kanyang asawa, bigla siyang nagkasakit. Noong ika-14 ng Oktubre, ang kanyang kalagayan ay lumala, nang ganap na kailangan niyang humingi ng tulong medikal. Siya ay dinala sa ospital na may mga reklamo ng malubhang pagkahilo, laging inaantok, at pagkawala ng oryentasyon. Dalawang beses siyang nawalan ng malay. Bumaba ang kanyang presyon ng dugo sa mapanganib na antas, at lubhang nabahala ang mga doktor para sa buhay at kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol sa kanyang sinapupunan. Ngunit lahat ng mga sintomas na ito ay medyo kakaiba sapagkat si Carissa ay wala ng mga ganitong issue dati. Kinumpirma ni Carissa na naramdaman niyang masama ang kanyang pakiramdam pagkatapos uminom ng smoothie na inihanda ng kanyang asawa sa umaga. Ngunit sa oras na iyon ay hindi niya ito masyadong pinansin. Ngunit sa gabi pagkatapos uminom ng tsaa na inihanda ni Philip, mas lalong sumama ang pakiramdam. Nagtanong siya kung nagdagdag ba ng anumang gamot ang kanyang asawa sa inumin, ngunit ito ay itinanggi. Ang kalagayan ng pasyente at ang kanyang kwento ay nagdulot ng maraming tanong at nagdesisyon ang doktor na siyang sumusuri sa kanya na agad na gawin ang isang toksikolohikal na pagsusuri ng dugo. Ang mga resulta ay nagpakita ng mga bakas ng isang gamot na tinatawag na lorazepam na may mga katangiang pampatulog, anticonvulsive, at nagpapabagal din sa central na nervous system. Ayon sa mga pagsusuri, si Carissa ay kumain ng malaking dosis ng gamot na ito, ngunit itinanggi niyang alam niya kung ano ang hitsura ng gamot na iyon. Isinailalim si Carissa sa ospital ng 24 na oras upang ma-stabilize ang kanyang kalagayan, ngunit kakaiba na hindi tinanong ang kanyang asawa kaugnay ng pangyayari. Itinuring ang pangyayari bilang isang kakaibang aksidente. Ngunit hindi ito pinaniniwalaan ni Carissa. At sa isang teleponong usapan sa kanyang kapatid ay inamin niyang pinaniniwalaan niya na maaaring sinubukan siyang lagyan ng laso ni Philip o ilaglag ang kanilang hindi pa isinilang na anak. Noong ika-15 ng Oktubre, si Carissa ay na-discharge mula sa ospital, ngunit 2 araw ang lumipas. Siya ay trahedyang namatay sa kanyang sariling banyo sa ilalim ng mga kakaibang pangyayari. Bandang alas 10 ng gabi ng ika-17 ng Oktubre, si Philip ay tumawag sa emergency services na humihingi ng tulong para sa kanyang buntis na asawa. Ayon kay Philip, siya ay nagjogging at pagbalik niya ay natagpuan niyang walang malay si Carissa sa puno ng tubig sa bathtub. Iniisip niya na baka nalunod habang naghihintay sa ambulansya. Ngunit kahit pa may medical siyang kaalaman bilang isang nurse, tila wala siyang kaalaman sa CPR at pag-compress sa dibdib. Sinabi rin niya na hindi niya maiahon ang kanyang asawa mula sa bathtub dahil sa mabigat at madulas iyon.
Nag-advise ang dispatcher na i-drain ang bathtub, ilagay ang tuwalya sa ilalim ng ulo ni Carissa, at gamitin ang kumot sa ilalim ng kanyang braso upang maiangat siya. Ngunit sa halip na gawin ito, narinig lamang ang mga ingay ng pag-splash sa telepono at ilang minuto mamaya, sinabi ni Philip na hindi niya kayang iangat ang asawa. Pagdating ng medical na team, nagulat sila na hindi pa nabubuksan ang drain ng bathtub at ang ulo ni Carissa ay patuloy na nasa ilalim ng tubig. Sa kasamaang palad, hindi na maaaring mailigtas si Carissa at ang kanyang sanggol. Ayon sa autopsy, ang dahilan ng kamatayan ni Carissa ay ang pagkalunod at may mataas na dose ng lorazepam sa kanyang dugo. Ang parehong gamot na natagpuan sa kanyang katawan ilang araw bago siya maospital. Natuklasan din na may maliit na hematoma sa likod ng kanyang ulo bago siya mamatay. Gayunpaman, si Philip ay dinala sa istasyon at natanong subalit pinakawalan din dahil wala namang sapat na ebidensya para sampaan ng kaso. Sa araw ng libing ni Carissa, si Philip ay nagpakita ng kakaibang ugali nang tanggihan niyang bumili ng dobleng lote sa sementeryo at sinabi niyang balak niyang mag-asawang muli. Ang kanyang kilos ay tila hindi karaniwan para sa isang taong nawalan ng asawang buntis. Kahit pa ang labi ni Carissa ay inilabas na para sa isang formal na seremonya sa simbahang Baptist na kanyang kinabibilangan, tila wala siyang nakitang ebidensya ng pagdadalamhati mula kay Philip. Inatendan ito ng maraming tao upang ialay ang kanilang pagpugay sa alaala ni Carissa na maagang pumanaw. Ang seremonya ay biglang nagulat nang magpakita si Elaine. Nagdulot ito ng galit at matinding puot sa mga nakakaalam sa kanilang ugnayan ni Pastor Philip, ang balo na dating pastor. Si Philip ay tahimik na nagmamasid sa mga pangyayari mula sa malayo at walang ginawang hakbang upang pagaanin ang sitwasyon. Pagkatapos ng libing, nagpunta siya ng lihim upang magluksa sa bahay ng kanyang kerida. Matapos ang investigasyon at di matalinong ebidensya, matapos ang pagkamatay ng kanyang asawa, bumalik si Philip sa kanyang karaniwang buhay. Wala siyang ginawang pagpapanggap ng kalungkutan. Bukas na siyang nagde-date sa kanyang kerida, na nagpasimula ng maraming chismis at hindi pag-apruba sa lokal na komunidad. Sa loob ng ilang buwan, paulit-ulit na nagkontak ang mga magulang at kapatid ni Carissa sa pulisya upang simulan ang mas malalim na investigasyon sa kung bakit namatay ang isang buntis na 29 na anyos na si Carissa sa gayong kakaibang mga pangyayari. Walang aksyon ang kapulisan sa loob ng mahabang panahon hanggang sa magpasya ang pamilya Darwin na ilantad ang kaso at makipag-usap sa media. Sa ilalim lamang ng pampublikong presyon, nagsimula ang bagong investigasyon noong Mayo taong 2012.
Naaresto si Philip dahil sa hinalang sadyang patayin ang kanyang buntis na asawa. Inakusahan siya na binigyan ng malaking dosis ng lorazepam si Carissa, at pagkatapos na mawalan ito ng malay, inilagay niya ito sa bathtub kung saan siya nalunod. Habang ito ay nangyayari, tinakpan niya ang ulo ng asawa sa gilid ng bathtub. Lahat ng ebidensya laban kay Philip ay mga pangpalagay lamang, at ilang araw lang nakalipas, ay pinakawalan siya sa piyansa habang iniimbestigahan. Una niyang itinanggi na ito ay aksidente. Ngunit sa mga sumunod na araw, hinimok niyang ang kanyang asawa ay maaaring nagpakamatay. Walang nahanap na anumang bakas ng lorazepam sa bahay nila, at ang gamot ay reseta lamang na wala ang kahit sinong mag-asawa. Kumpirmado ng mga doktor na nag-alaga kay Carissa sa panahon ng kanyang pagbubuntis na wala silang inireseta na malalakas na gamot na maaaring makasama sa sanggol. Gayunpaman, may access si Philip sa lorazepam sa trabaho kung saan siya ay nangangasiwa ng pagbibigay nito sa ilang pasyente. Ngunit maaari nga bang ninakaw niya ang ilang gamot upang saktan ang kanyang sariling asawa? Ang mga suspetsya ay may kabuluhan, ngunit walang tuwirang ebidensya. Sa panahon ng investigasyon, kinumpiska ang personal na laptop ni Philip, kung saan lumilitaw ang nakakapukaw na impormasyon. Isang gabi, bago madala sa ospital si Carissa dahil sa pakiramdam na hindi maganda, naghahanap siya online upang malaman kung ano ang dosis ng lorazepam na maaaring maging sanhi ng kamatayan. At tulad ng naalala natin, natagpuan nga ang droga sa kanyang sistema. Bukod dito, noong gabi na nasa ospital ang kanyang asawa, ginamit ni Philip ang isang website upang tawagan ang isang babae sa kanilang tahanan upang magbigay ng intimo na serbisyo para sa pera. Patuloy din silang nag-uusap at nagpapalitan ng mensahe at tawag araw-araw ni Elaine. Sa huli, mahirap paniwalaan na hindi kayang hilahin ng isang matatag na adultong lalaki ang kanyang mahina na asawa mula sa bathtub, at hindi man lang alisin ang drain na nag-iwan sa kanyang katawan na nasa ilalim ng tubig. Ang unang paglilitis at hatol ng kaso ni Philip ay nagsimula lamang noong Pebrero taong 2014 na, halos 2.5 taon matapos ang pagkamatay ni Carissa. Hinatulan ang akusado ng unang degree na pagpatay at iginiit ni Joanna Darwin na nagduda ang kanyang kapatid sa kanyang asawa na sinusubukang paslangin siya. Gaya ng kanyang ipinagtapat sa isang teleponong pag-uusap isang araw bago siya mamatay. Itinanggi ng prosekusyon na may premeditation ang pagpatay ng asawa ni Philip na naganap ilang araw bago ang trahedya. Sa paglilingkod bilang isang uri ng pagsasanay, naghanda si Philip Grandon ng tamang dosage ng gamot na ipinakita ng kanyang history sa internet na paghahanap bago niya nilasing ang asawa at nilagay ito habang walang kalaban-laban sa bathtub. Gayunpaman, tinanggihan ni Philip ang alegasyon at sinabing nagpakamatay ang kanyang asawa. Ngunit mariing itinanggi ng mga kamag-anak ni Carissa ang posibilidad ng pagpapakamatay.
Binanggit na si Carissa ay isang malalim na relihiyosong tao na hindi kailanman gagawa ng kasalanan, lalo na ang pagdudulot ng pinsala sa kanyang matagal na hinintay na anak, pati na rin ang mga testimonya ng mga saksi, autopsy at toxicological reports, pati na rin ang search history sa laptop ng akusado, ay nagturo sa kanyang kasalanan. Kaya noong Enero taong 2015, si Philip Grandon ay nahatulan ng unang degree na pagpatay at hinatulan ng 15 taon sa bilangguan ng walang posibilidad ng parol. Bagong paglilitis at isang nakakagulat na desisyon agad pagkatapos ng hatol. Nag-file ang dating pastor at ang kanyang abogado ng ilang apela na nagtatanong sa desisyon ng korte. Sinabi ng depensa na ang ebidensyang iniharap ng pagsasakdal ay pabalang at ang Korte Suprema ay nag-utos ng bagong paglilitis. Tinukoy ng mga tagapagtanggol ni Philip na ang kanyang pag-aasawa ay sumasailalim sa isang seryosong krisis. Tunay nga na nagkasala si Philip, ngunit ang pangangalo niya ay hindi isang krimen ayon sa mga abogado. Sa pag-aalam ng pakikipagtalik, bumagsak si Carissa sa malalim na depresyon na pinalala ng kanyang hindi stable na emosyonal na kalagayan sa panahon ng pagbubuntis na humantong sa kanya na tapusin ang kanyang sariling buhay. Sa kagilagilalas, nagpasya ang korte na palayain ang akusado sa piyansa. Pinahihintulutan siyang maghintay sa mga bagong pagdinig sa kalayaan. Ito ang desisyong nagpakita ng galit at poot sa pamilya ni Carissa, ngunit lahat ng kanilang reklamo ay ibinasura. Ang proseso ay muling nagsimula lamang noong 2019. Sa pagkakataong inakusahan si Philip ng manslaughter at ng hindi pagtulong. Inalegasyon na nakita niya ang kalagayan ng kanyang asawa, ngunit hinayaan pa rin niyang maligo pagkatapos nitong mahulog sa bathtub at hindi ginawa ang anumang paraan upang tulungan siya. Tinutulan ng depensa na si Carissa ay simpleng nadulas, nabangga ang kanyang ulo sa gilid ng bathtub at nalunod, at ang kanyang asawa ay hindi nasa bahay sa sandaling iyon upang iligtas siya. Muling nahatulan si Philip ngayon ng manslaughter, ngunit sa pagkakataong ito ay pinalaya muli sa piyansa habang hinihintay ang huling hatol. Nagalit ang pamilya ni Carissa. Humihiling ng tamang parusa para sa taong may pananagutan sa pagkamatay ng kanilang anak at kapatid. Pati na rin ang ina ni Carissa ay nagdusa ng atake sa puso matapos malaman na ang kanyang dating manugang ay pinalaya na naman. Noong Enero taong 2020, nahatulan ang akusado ng manslaughter, ngunit nanatili ang hatol na 15 taon sa bilangguan. Kasunod nito, nag-file siya ng isa pang apela at nagawa ng kanyang abogado na asikasuhin ang kanyang paglaya sa piyansa muli. Ang patuloy na mga paglaya ay tila nagpapakutya sa nagluluksang pamilya. Sa pagkakataong ito, sinabi ng depensa na hindi maaaring malaman ni Philip na kinuha ng kanyang asawa ang isang matapang na sangkap at nasa panganib at kaya hindi niya ito pinigilan na maligo. Gayunpaman, noong Mayo taong 2023, Dalawa, hindi inaasahang itinanggi ng Korte Suprema ang isinumiteng apela. Itinuturing na hindi makumbinsi ang mga argumento ng abogado at itinataguyod ang hatol para kay Philip, na nagpadala sa kanya sa bilangguan ng 15 taon. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.